Let's go.
Yung tour guide ko, let's go daw.
Kami nakapila eh.
Sakay ako ng Indigo. Ayan. Yan ang ano ko.
India, no? Ilang araw ka, ilang oras ka sa India?
Yes. Mas matagal ko sa ano.
Ilang oras?
More than ten.
ten hours? Kasi pag, ah, hindi, hindi, inta, yung, yung inversion ng five hours, hindi pa yun, ano?
Hindi, hindi.
Pilipinas pa yun, ano?
three hours lang ko Singapore to Manila. three hours lang.
Pero yung dito papuntang ano, ilang oras? Papuntang India?
Dal dalawa, ay, yun ko. Tanong mo siya. Hello, sa Maxim. How many hours from here to India? Ha? Ah? Brother, how many hours from here to India?
Yeah. Where? Mumbai?
Ay, aywa.
Mumbai.
Ha?
Two and a half.
Ah, two and a half. O, doon nga ako magtagal. Doon nga ako magtagal sa ano, sa India.
So, two and,
Pabiyahe ko sa ano, sa Bangkok.
two and a half. Tapos stay ka doon.
Tapos Bangkok ko to ano, to Singapore. Madali lang.
Ah, sa India ka lang matagal.
Oo. Tapos Singapore to Philippines, three hours ang biyahe.
May ano ka naman eh. Pahinga ka doon eh. Ano, pahinga ka doon, tulog ka doon. Makakatulog ka naman ito eh. Sa upuan eh. Ito, tulog ka sa upuan. Yeah.
Grabe ang biya, ang daming passenger.
Ah, Indigo kasi India.
Kaya yung pantalon na indigo.
Ah, sa India yun.
Makapunta man ko ng India pero airport lang. <laughs>
Tapos makita mo yung India, picture-picture ka doon.
Have a nice day.
Ito paano.